Good day mga kabicoming! As some of you already know, nagbubuo ako ng isa pang bisikleta at pinag-iisipan ko ngayon ang pagbili ng crankset na Hollowtech. Ito kasi yung major bike part na medyo mahal, kaya kailangan talagang pag-isipan dahil nga hindi naman tayo mayaman. Sa mga hindi pa nakakaalam kung ano yung Hollowtech crankset, ito po ay crankset na pinauso ng Shimano. Actually, ito ay Hollowtech 2 na dahil meron pa silang naunang ginawa na Hollowtech. Pero basta tawagin na lang nating Hollowtech yung mga ganitong crankset dahil ito naman yung nakasanayan nating mga ordinaryong Filipino cyclist. Ito ay may hollowed na spindle at gumagamit ito ng outboard bottom bracket. Mas magaan ito kumpara sa square taper crankset dahil bukod pa sa hollowed ang spindle nito, mas marami itong aluminum parts. Ang hinahanap natin ay budget 1-by Hollowtech crankset na pang MTB. Gusto ko itong subukan kung uubra sa project kong gravel bike. Marami kasing klaseng budget MTB Hollowtech crankset ang pwede nating pagpilian. Ito ba? O ito? O ito? Alin kaya sa mga ito ang pinakasulit? Yan po ang pag-uusapan natin sa short video na to. Bago ang lahat, shoutout at salamat po sa ating mga kapwa content creators at subscribers na sina Kapamilya Trending PH, Crackling Z, Isaac John Canto, Jed Binaoro, at kay Sean Mitchells. Sa mga nais pa magpa-shoutout, just comment down below #shoutout. And you can also message me sa aking Facebook page, Becoming Siklista. When I say budget Hollowtech crankset, syempre sa aking definition ng budget crankset, ito ay hindi dapat lalagpas ng 2,000 pesos. Ito nga ang pwede nating pagpilian sa Shopee. Malamang meron din ito sa Lazada. Ang ilan dito ay wala pang chain ring, pero kapag binili mo ang chain ring nito separately, hindi ito aabot ng 2,000 pesos. Unahin muna natin ang looks.
Para sa akin, pagdating sa looks, pinakamaganda itong Racework Aspire na GXP dahil wala kang makikitang bolts. Dahil ang mga bolts na nagkakabit ng chain ring ay nakatago sa gitna, malapit sa spindle. Itong Hassns GXP cranks ay mukhang maganda rin, parang SRAM Eagle ang dating. May option itong walang chain ring at meron ng bottom bracket. Hindi pa rin lalagpas ng 2K kapag bumili ka ng chain ring nito. Isa pa sa pinakagusto ko pagdating sa looks ay ang Racework XT. At Racework XTR. Ito ay 104BCD symmetrical. Subalit malinis itong tingnan dahil nakatago sa likod ang apat na bolts na nagkakabit sa chain ring kaya hindi mo rin ito makikita. Gusto ko rin ng glossy finish nito. Meron itong option na walang chain ring kaya makakapili ka ng 104BCD na chain ring na gusto mo at hindi pa rin lalagpas ng 2K kapag binili mo ito. Isa pa rin sa pinakamaganda ay itong Jiankun Hollow Cranks. 104BCD rin ito at kakaiba ang design nito dahil nga hollow ang crank arms at nakatago rin sa likod ang mga bolts nito kaya malinis din tingnan. Meron itong dalawang color variants, black at red. Pwede rin itong bilhin na walang chain ring. Hindi rin naabot ng 2K kung bibilhin mo ito. Dahil prefer ko ang color silver, gusto ko na rin itong IXF Jian Kun na color silver kahit kita pa ang bolts nito. Ito lang IXF ang may color na silver. Itong IXF ang pinakamaraming color variants. Parang gusto ko rin itong Sagmit Generation 3.0 dahil hindi nagsusumikaw ang brand name. Kaya lang, meron siyang chain ring na 36T. Ang plano ko kasi ay 40T. Pero hindi pa rin ito lalagpas ng 2K kung sakaling bumili ako ng separate na chain ring. Sadyang hindi ko na isinama yung iba pang budget crankset dahil hindi ko type ang itsura nila. Ayaw ko kasi nagsusumigaw ang tatak na puti sa crank arms at nakalabas pa ang crank bolts. Ang susunod ay durability. Hindi ko talaga masasabi kung alin dito ang pinakamatibay. Pero masasabi ko lang, halos lahat ng nabanggit ko ay mga bestsellers at wala pa akong narinig na bad reviews. I'm sure meron, pero malamang kaunti lang, kaya hindi masyadong balitado. Pero ang masasabi ko na pinakasubok ay ang IXF. May nagsabi nga na ito ang pambansang crankset dahil napakaraming gumagamit nito at hanggang ngayon ay ito pa rin ang gamit. Ibig sabihin, matibay din talaga ang IXF. Dati ay may issue ang stock bottom bracket nito dahil kulang daw sa grasa. Pero yung mga bagong labas ngayon ng IXF ay okay na daw ang stock bottom bracket. Ang kagandahan dito sa IXF ay pwede itong bilhin na di kasama ang bottom bracket at bilhin mo na lang separately ang bottom bracket of your choice. Yung mga issue ng lost thread o cross thread sa cranks ay dahil yan sa maling pagkakabit ng pedal. Kahit anong aluminum cranks, mamahalin man, kahit pa Shimano Deore, XT, SLX o SRAM, ay wasak ang thread kapag mali ang pagkakabit ng pedal. Practicality. Napakamura lang ng gustong-gusto kong Racework Aspire GXP with chain ring na. Yan talaga ang pinakagusto kong bilhin noon. Kaya lang, kapag nasira ko na o na-worn out ko na ang mga ngipin ng chain ring, may kamahalan na replacement. Therefore, for me, ang pinaka-practical ay anumang 104BCD symmetrical cranks o crankset dahil napakaraming brands ng chain ring na available. Pinakamura ang replacement chain ring na 104BCD symmetrical.
Verdict. Considering lahat ng nabanggit ko mga MM at pagmumuni-muni, dalawa na lang talaga ang pinagpipilian ko. Itong Racework XTR dahil sa glossy black finish nito at halos di mo kita ang tatak. At itong IXF Silver dahil bukod pa sa gusto ko ang color silver, kapag nagasgas ang silver, hindi masyadong halata. Both of these are 104BCD, kaya very affordable ang chain ring na mga 200 plus lang. Kahit yung deckas, nasubok na subok na, ay mura din. Malamang alin man dito sa dalawa ang bibilin ko. Maliban na lang kung may makita ako uli sa FB Marketplace na murang second hand. Ikaw, alin sa mga ito ang pipiliin mo sa mga nabanggit ko at bakit? Paki-comment naman po sa ibaba para matulungan natin ang mga kapedal natin na balak mag-upgrade ng crankset. So hanggang dito na lamang po. Kung meron kayong mga katanungan, paki-comment na lang po sa ibaba. This Becoming Siklista, please like this video, do not skip ads, and please subscribe. Thanks for watching.